Kung uh, isa man lang sa aking anak ay nakapagtapos ng batas, law, at pumasa sa bar, eh maaari siguro pwede kong patakbuhin presidente. May advantage ka kasi pag ikaw ay nagtapos ng batas, law graduate, abogado, ay kung wala kang natapos, paano mong uh, bibigyan ng solusyon ang problema ng bansa? Nakakahiya ka. Babagsak ang Pilipinas. Kung ang isang tao ay ayaw makipagdebate sa kampanya, ibig sabihin, eh, wala siyang plataforma, wala siyang alam kung paano uh, maging uh, presidente ng bansa. Hindi, eh, influence peddler lahat yan sa Malacanang. Ano ang mangyayari sa ating bansa kung ang um, papalit isang drug addict, walang degree? Kailangan ng taong bayan ay isang gobyernong tapat at ang sa ganon ay umangat. Anong silbi ng pagkakaisa kung ang iboboto naman ninyo ay ang mga nagkakaisang magnanakaw? Ay kayo bahala sa buhay ninyo.